Sa ating bansa, maswerte na kung ang isang tao ay umabot sa one hundred years old dahil kahit papaano ay may natatanggap na isang daang libong cash gift mula sa gobyerno. Noong nakaraang April twenty twenty-four ay mayroong one hundred eleven years old na mula sa U K ang nakakuha ng Guinness World Record bilang pinakamatandang lalaki sa mundo ngayon. At noong namang Setyembre, isang babae naman mula sa bansang Japan na nagngangalang Tomiko Itooka ang nakakuha ng Guinness World Record na pinakamatandang babae sa kasalukuyang sa edad na one hundred sixteen. Pero alam nyo ba na mayroong pinakamatandang Pilipina ang umabot sa edad na one hundred twenty-four years old na si Francisca Montes Susano? Mula ito sa Negros Occidental na ipinanganak noong Setyembre onse, eighteen ninety-seven. Sa panahon naman nila Adan at Eva, may mga taong nabuhay ng halos umabot sa isang libong taon na nakasulat sa Genesis sa Biblia. Gaya na lamang ni Enoch na umabot sa edad na three hundred sixty-five, siya ang lolo ni Noah. Si Lamech ay seven hundred seventy-seven years old na siya ang tatay naman ni Noah. Edad one hundred eighty-two si Lamech nang ipinanganak ni Noah ayon sa Biblia na nakasulat sa Genesis. Si Mahalalel ay umabot sa eight hundred ninety-five years old. Si Enos ay nine hundred five, si Seth ay nine hundred twelve na pangatlong anak nila Adan at Eva. one hundred thirty years old naman si Adan nang ipinanganak ito. Naabot din ni Adan ang edad na nine hundred thirty years old. Siya ang unang tao sa mundo na nilikha ng Diyos na naging anak nila ni Eva ay si Cain at si Abel. Si Noah naman ay nine hundred fifty years old, isa rin sa kilalang tao sa Biblia na inutusan ng Diyos na gumawa ng malaking daong o arko para maligtas ang mga hayop at ang kanyang pamilya sa matinding pagbaha bilang paglipol sa mga taong makasalanan, kung saan halos lahat ng tao ay namatay. Ang mga nasa arko o pamilya lamang ni Noah ang nabuhay. Si Jared naman ang pangalawa sa pinakamatandang tao na nabuhay sa mundo na may edad na nine hundred sixty-two years old na nabanggit sa Biblia. At ang pinakamatandang tao na nabuhay sa kasaysayan ng Biblia ay si Methuselah o yung tinatawag mas kilala sa pangalang Metusalem na may edad na nine hundred sixty-nine years old. Si Metusalem ay anak ni Enoch at ama ni Lamech at lolo naman ito ni Noah. Marami ang hindi naniniwala at marami rin ang naniniwala na nagsasabing hindi literal ang edad ng mga sinasabi sa Biblia. Kayo ba ay naniniwala? Ikaw, gusto mo rin ba ang mabuhay na isang daang taon o isang libong taon? Kasama si Jeff Gonzalez, Smile sa Petran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.